Happy Wednesday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at hindi ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Mas lalo nga akong sinisipag maglinis ngayon paano sunod-sunod nga yung dating ng parcel ko. O aminin, hindi lang talaga ako yung ganito. Pagka alam nyong may parating nga kayong bagong gamit, eh talaga namang gusto nyo nga maglinis ng bahay. Anyways, nakapagwalis at saka nakapagmap na nga rin ako ng sahig pero habang basa pa nga yung sahig kaya ito nagpupunas muna ako dito sa may ibabaw. Wag na nga kayong magtaka kung dito na naman ako sa kusina nag-shoot dahil yung parating ko nga na parcel eh para nga dito yun sa may kusina. Napaka-aesthetic talaga ng mga gamit ko dito sa kusina kaya kung gusto nyo nga rin ng mga ganitong gamit ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Maalikabok na nga siguro yung mga mugs dun sa may ibabaw kaya ito hinugasan ko na nga muna. Bawat hugas ko nga ngayon ay pinupunasan ko lahat para nga maingatan tong dish rack ko. Gawa kasi sa metal yung dish rack kaya naman pag nabasa nga yun ay paniguradong mangangalawang. So eto, nung natuyo na nga yung sahig eh nag floor wax na nga rin ako dahil kita nyo naman namumuti na nga itong sahig namin at kailangan na talaga ng floor wax. Hindi ko pa nga rin pala nakakabit yung kurtina nung nakaraan kaya ito ngayon ko pa nga lang maikakabit. Gusto ko nga bumili ng isa pang kurtina para nga dito sa may lababo kasi nga pagka ganitong nilalabhan ko eh wala nga siyang kapalitan. Kaso pera na nga lang ang kulang, charis. At sakto nga maya-maya dumating na nga rin itong parcel na inaantay ko. Nung nakaraan pa nga ako nai-excite dito dahil sinendan pa nga ako ng picture bago nga to ipadala. Kailangan na kailangan ko din kasi talaga to dahil hindi na nga kasya yung mugs ko dun sa may dish rack. At grabe pala talaga yung quality niya, napakaganda. Meron nga nitong 6 slot, 9 slot pero ito nga napili ko eh 12 slots. Marami pa nga silang ino-offer na handicrafts. I-search nyo nga lang yung shop nila na Igorot Products. Aside nga dun sa wooden mug stand, meron nga rin chopping board. Yung mga link nito ay ilalagay ko na lang sa may comment section. Sobrang saya ko nga kasi finally nagkaroon na nga ako ng chopping board na made of wood. Kasi yung ginagamit nga naming chopping board dito sa bahay, pinagtabasan ng lumang tabla. Though nagagamit pa naman namin siya pero dahil nag-switch na nga tayo sa Team Puti at Team Kahoy kaya naman pangarap ko talaga magkaroon ng chopping board na made of wood. Nilagay ko na nga rin isa-isa dito yung mga mugs para nga matry na din. Sobrang saya na naman nga ng puso ko dahil sa mga ganitong gamit sa bahay. At kayo na nga lang ang humusga kung gaano nga kaganda itong wooden mug stand.
Wala na nga ako mapaglalagyan nitong wine pero gusto ko kasi talaga nandito siya sa may kusina kaya ayan, inadjust ko na nga lang yung mga lagayan ko ng seasoning. At finally, natapos na nga rin ako maglinis dito sa may kusina at talaga namang napakaaliwalas at napakagandang tignan lalo pa may bagong gamit na naman. At tama na nga yung kakasana all mo dyan, i-add to cart, check out mo na nga yan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi, till next video!